I wanna give this away dahil first, para sa pamilya mo to, bahay nyo, and parang natouch ako nung sinabi mo, more blessings pa po for me. Parang <laughs> tuloy-tuloy na blessings kaya hindi ko pa rin, na-shock pa rin po talaga ako kaya.
Kilala niyo ba kung sino yung pinakamaswerteng tao nung pumasok ang 2024? Eto siya. Siya yung nanalo ng 1 million pesos galing kay FYNESTCHINA nung na-reach niya yung 1 million followers sa kanyang Facebook page. Bago tayo mag-proceed sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga ganap online. So ang nangyari dito, nag-comment lang naman itong si Ate Girl. Ito yung comment nga pala niya sa video ni FYNESTCHINA nung na-reach niya yung 1 million followers sa page niya. And ayun na, instant millionaire na agad siya dahil napili yung comment niya ni FYNESTCHINA nga na bigyan ng 1 million pesos lang naman. And ito yung video ni FYNESTCHINA nung namili nga siya or napili niya itong si Ate Girl na bigyan ng 1 million pesos para pampagawa ng bahay nila. Panoorin niyo itong video na to.
FYNESTCHINA, 1M ka na moms, challenge naman po kahit 1M lang po para sa pagpagawa lang bahay namin ng pamilya ko. More blessings pa po. <laughs> Nilang ang 1 million. Pero anyways, kanina pa po ako umiyak and kanina pa po ako na-overwhelm, honestly, kasi honestly guys, I gained 100,000 followers on Facebook almost every single day for the past few days, ha? And that's why, like, when I reach a million today, honestly, etong 1M na to, hindi ko sabihin maliit na bagay, pero sa dami-dami ng support, sa laki ng support niyo sa akin and sa laki, dami ng comments, honestly, nakikita ko everyday, reshares, repost, share, whatever you wanna call it, pero sa rami ng effort nyo guys, talagang I just wanna say thank you so much, and I don't know why. Like, I'm just so blessed. I feel just so blessed having, like, or like, you know, like, <sighs> I don't know how to explain it. Wala pa rin po ako sa, ano, kasi 2 days na rin po ako hindi nakapag-post. And I just, parang na-overwhelm pa po ako hanggang ngayon sa bilis ng nangyayari. Pero I'm so thankful. Hindi po ako, it's not a negative thing. Pero, anyways, going back to this comment, I wanna give this away dahil first, para sa pamilya mo to, bahay nyo, and parang natouch ako nung sinabi mo, more blessings pa po for me. Parang <laughs> tuloy-tuloy na blessings kaya hindi ko pa rin, na-shock pa rin po talaga ako. Kaya I will try my best. I will give this money. I-arrange natin kung paano magagawa ito, mabibigay ito. We can talk about it.
But yes, I'm willing to help you pagpagawa ng bahay nyo. And this is for my 1 million, reaching 1 million on Facebook. And I wish I could just give more blessings every day to you guys, and para sa mga family nyo and all. And yung giveaway ko po sa YouTube ng this week, na pag magpo-post po ako, yung first video ko po sa YouTube na ipopost ko, yung giveaway na yun, nandun pa rin po. Pero ito po, biglaan po ito, kaya nabigla <laughs> rin ako sa 1M mo. <laughs> Pero sige, go. Gagawin po natin to. Kaya call nyo po ako. Try po natin mag-reach out to each other para po we're clear and everything. But yes, I'll do this for you and for everyone. With all the blessings, guys, hindi ko alam kung paano ko i-thank you talaga lahat. Kaya salamat po sa lahat ng blessings. Good night. <laughs> Balik iyak po ulit ako, pero God bless you, ate. Nanalo ka ng 1M lang, lang, ate.
Grabe no, sobrang swerte nitong user na to dahil sobrang dami ng comments. Yung comment niya yung napili ni FYNESTCHINA nga nabigyan ng 1 million pesos pampagawa daw ng bahay. Kilala na to si FYNESTCHINA even before. Pero mas nakilala siya nung nag-vlog siya about sa mga expenses niya dito sa Pilipinas nung nagbakasyon siya. May napanood akong vlog, tinanong siya before kung magkano daw yung ginastos niya sa bakasyon niya sa Boracay at sinabi niya 800,000 daw for only 4 days lang ata yun. And then parang gumagastos siya ng millions of pesos every month since umuwi siya dito sa Pilipinas galing States. And dahil nga doon, sobrang dami yung nag-follow sa kanya and marami din yung nagtatanong kung ano daw ba yung trabaho nitong ni FYNESTCHINA. Unfortunately, hindi niya nire-reveal kung ano ba yung trabaho niya in real life. Pero ang alam ko lang is influencer or vlogger na siya even before and sumikat yung mga skits niya, like yung Cassandra skits niya before. And ngayon kasi pag sobrang dami mo ng followers, like sabihin natin 1 million followers ang meron ka, mababa na yung 50K to 100K pesos para lang i-promote mo yung mga brands ng mga CEO. So siguro yun yung isa sa mga source ng income niya kaya sobrang dami niyang pera. So in-stalk ko itong profile ni ate girl nga na nanalo ng 1 million pesos and wala ako nakuhang information dahil parang dummy account lang naman yung meron siya. So meron lang siyang isang video and onti lang yung activity niya, parang ginamit lang para manood ng mga favorite vloggers niya. And hindi ko lang din sure kung nakausap na ba niya si FYNESTCHINA nga para i-claim yung 1 million pesos niya. Dahil until now, wala pa ring update or upload na video si FYNESTCHINA about this. Wish ko lang sana magamit sa tama yung pera kung if ever na makukuha nga talaga niya tong 1 million pesos. Dahil aminin man natin o hindi, karamihan ng tao ngayon, eh, nag-iiba yung plano, yung goals kapag nakakuha or nakahawak na ng sobrang laking pera. Especially kung hindi naman talaga nila pinaghirapan yung pera na nakuha nila, di ba? And madami yung natutuwa, madami yung nai-inspire na i-follow si FYNESTCHINA nga dahil dito sa ginawa niyang to. Pero madami din yung tumaas yung kilay. Mas maganda daw na hatiin na lang yung 1 million pesos para ibigay sa mas maraming tao. I think hindi nila nagustuhan na isang bagsakan yung 1 million pesos sa random na tao. If ever ako, kung ako yung tatanungin nyo, if ever ganito ako kayaman kay FYNESTCHINA, feeling ko mamimili talaga ako na legit yung profile na may mga videos na ina-upload, ganon. Hindi yung dummy account na bibigyan ng 1 million pesos. Alam ko at alam ng mga followers ko na totoong tao yung nabigyan ko ng 1 million pesos. For me lang naman yun. Pero sana talaga legit itong pa 1 million pesos ni FYNESTCHINA, no? Kasi sobrang daming vloggers ngayon yung nagpapagames sa mga followers niya, nagbibigay ng pera, pero in the end, hindi naman talaga nabibigay yung pera sa mga winners. And sobrang dami ng videos about this nga. And yung iba naman, eh, kakilala din nila yung winner. So bumabalik lang din sa kanila yung napanalunan na pera. So abang-abang tayo sa progress itong story na to. And let's wait kung mag-a-upload ba si FYNESTCHINA nga ng update tungkol dito. Kung nakausap niya na ba itong si ate girl na nanalo ng 1 million pesos or kung nag-start na yung pagpagawa ng bahay niya. Dahil nung last time na nag-check ako nung video nga niya, parang wala ako nakitang comment nitong ni ate girl na nag-thank you, ganyan. Although marami yung nagko-comment or nag-mention sa kanya na millionaire na nga daw siya. So kung gusto niyo magkaroon ng chance na manalo ng 1 million pesos or makuha yung mga dream gadgets niyo, ganyan, follow niyo na yung page ni FYNESTCHINA sa TikTok and sa Facebook. Follow nyo din yung page ko dahil nagbibigay din ako ng mga small blessings lang naman. Hindi ganun kalakihan sa binibigay ni FYNESTCHINA, pero sure ako 100% na napupunta sa tamang tao yung mga prizes. And nagbibigay ako ng small prizes lang naman sa mga active na followers ko na merong top fan page. Sila yung mga taong sobrang sipag mag-like, mag-share, and mag-comment sa mga pinopost ko dito sa Facebook page ko. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa video na to? Legit ba tong pa 1 million pesos ni FYNESTCHINA sa mga followers niya? Or strategy lang niya to para mas dumami lalo yung followers niya? Comment down below. Yun lang naman. Thank you so much for watching and stay safe.